Oo. Yan mga pre, ito, meron tayong gagawin, no. Simpleng gawain lang to, simpleng gagawin lang natin dito. Pero makakatulong to sa mga tropa nating pagkagantong problema ng kanilang CB125. Ayan, naka-neutral. May baterya, ibig sabihin. Buksan natin.
Ayaw mo na.
Ayan mga pre, ayan o. Sir, kanan.
Ganun lang din. Ayaw
Ganun lang din. Pagka ganito nangyari sa motor niyo mga pre, ito yung pupuntahan niya. Yan mga pre, ito na, busalsal yung tornilyo dito, hindi natin maalis, no. Bali, dukutin na lang natin mga pre. Mga pre, dito nakalagay yung ano ha. Pre, alalay mo to pre, ha. Dito ka. Yan. Dukutin na lang natin. Kung nakikita yun, yun, oh. Yun yung ano, yun oh. Yun yung kanyang ano, flasher relay. Tanggalin natin mga pre. Pagka ganun nangyari sa motor niyo mga pre, flasher relay lang sira niyon. Tanggalin lang natin sa pagkakasuksok. Ayan.
Talaga, bigla mo nanalo. Nakatatlo.
Tapos, gote lang natin.
Ako, 4,000, magkano bili na?
Ayan, mga pre, tanggalin ko muna ha. Okay na mga pre, ito lang yung sira kaya nagluloko yung kanyang flasher, no. Ito lang. Ito na yung papalitan natin mga pre. Flasher relay ng Honda CB125. Yan mga pre, ito na. Ito na yung ikakabit natin at subukan na natin. Ikabit ko muna mga pre ha. Ayan o. Gagamit tayo ng dalawang kamay kasi hindi matanggal yung kabila eh. Ito na mga pre, naikabit na natin pero hindi pa natin naisuksok, no. Ups. Pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Yun o, yun o, yun. Pero susuksok pa natin yan. Tingnan natin kung ano. May susuksok natin kasi iba yung sabitan. Ito na mga pre, subukan na natin at simpleng sira lang to. O, sige, flasher sir. Kaliwa. Hindi. Oh, <laughs> wag mo na paandarin. Oh. Ayun, mayroon na mga pre. Ayan. Pwedeng pwede ito mga pre, yung sira nito. Lahat sa lahat ng motor nangyayari tong ganito sa flasher relay, no. Kaya pwede to sa lahat ng motor mga pre. Yan, sa gustong matuto, yun lang mga pre. Gayahin nyo lang to at yun lang problema ng motor nyo kapag nagpa-flasher kayo, hindi nagbi-blink, no. Okay.